Sino may problema sa inyo? Sa anak ninyo?
Yung anak ko po, sir, gusto ko forty na po.
Ilang taon ang anak niyo? forty na.
Opo.
Anong problema ng anak niyo forty?
Ang problema po niya ay, noon dinala ko siya sa,
Ang problema niya ay droga. Anong problema?
yung pag naninigarilyo siya, hindi siya makatulog at siya ay nananakit sa akin.
Pag hindi nakatulog, nagsisigarilyo, baka kinakailangan masuri siya sa mental.
Opo. Di dala.
Kasi hindi ko alam kung ano sinasabi mo. Oh, ang labo ng istorya mo. Hindi mo sinasabing anak mo nagdodroga. Sinasabi mo pag naninigarilyo, sinasaktan ka.
Noon nga, sir, nagadroga siya. Yan ang totoo. Pero ngayon, hindi ko na rin siya alam na nagadroga.
Pag ang isang taong loko-loko dahil sa droga, wala na sa katinuan yan. Sabi nga ni, ni President Duterte, tostado ng utak niyan. Hindi na maayos yan. Yan ang nangyayari. Isang araw, tingin sa inyo yan, demonya ka na nagsasalita, baka masaksak ka pa.
Opo.
So, makita mo, anong barangay mo?
Ah, taga Mindoro po ako, sir. Bidel Mundo, Mansalay, Oriental, Mindoro.
So, ganito lang ho muna ang gagawin natin. Alamin muna natin kasi hindi naman kami pwede makatulong. Nasa Mindoro kayo. Sa Mindoro, malayo sa Metro Manila, hindi naman namin alam, hindi namin nakikita ang sitwasyon niya. So, ganito na lang. Babalik ka na may sulat o may liham kami ibibigay kung sino may yung barangay. Kilala mo ang barangay?
Barangay Captain po.
Oo.
Opo.
O di sa barangay captain, isang guni mo na sa barangay captain, lumapit ka sa amin, ikay may pangamba ng iyong anak, posible ay may kunting problema psychiatric, kung hindi man rehab sa droga. Tingnan muna natin sa inyong lokal na pamahalaan kung anong magagawa. Sa lokal na pamahalaan, may mga health centers dyan na posible baka masabi, abay, droga yan, o di naman kaya psychiatric yan. Ngayon, hindi ko alam kung paano ang proseso doon. Kung nga ba'y pag-psychiatric, meron bang para doon sa mga taong may problema sa pag-iisip or sa rehabilitasyon. Depende ngayon kung siya'y nananakit na sa loob ng pamamahay tulad pananakit sa iyo, papasok na ngayon ang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng barangay o di naman pulis natin bago siya makasakit.
Opo.
Malinaw? Kaya ang aming magagawa, ipababalik ka namin dito, pakikinig ka sa advice namin, susulat kami sa barangay chairman na nanggaling ka sa amin para masuri. Pag nasuri na siya, ang desisyon ay nasa lokal na pamahalaan. Kasi kung hindi, nanganganib ka ngayon. Na baka po itong anak mo na to, kung may problema sa pag-iisip, violente, delikado. Ngayon, kung droga naman, eh, delikado rin.
Okay? Hindi ko alam kasi hindi ako expert. Ang sa akin lamang, kinakailangan natin ng kunting siguro bisita para masuri siya. At nang sa ganun, malaman kung anong tunay na sitwasyon. Kung hindi ka naman masaktan, baka kapitbahay niyo o ka mga tao sa komunidad. Okay, Missus?